Ah, oh. Mga pinggan. Saan ka pa? Oh. Ito may damage man yun. Sayang oh. May damage oh. Maliit pa naman sana. Platitong maliit. Ito mga kababayan natin oh. Hello! Grabe! Shout out po! Oh, ang gaganda ng ano nyo ah.
Lima.
Ang gaganda. Ay, ilan yan?
Lima, lima.
Uy, lima oh. Nakuha.
Yan.
Nakuha niyang bandihado. Lima. Grabe, swerte. Sa'yo po.
Dami, tatlo.
Oh, may basket pa. Ano dito, brother? Dami oh. Mga maliliit na ano. Op. Ayan. Ano na, uh, tinatanggal na talaga. Ito, Lodi. Ayan oh. <laughs> Okay. Ito, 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 ito. Ito, mga mangkok, ayan, mga pang, ano, salad. Ah, mga babasagin lang po kasi ang ano dyan. Ah, libre. Diba? Ito. Ha? Ito po, akin na. Mga platito maliliit, kailangan ko to. Para sa inyo mga idol. Siyempre, pakishare na lang po ang ating video. Tapos, ah, mag-P M po kayo sa akin. Isang beses lang po kayo mag-P M sa akin ha. Huwag paulit-ulit ha, para yung message nyo po ay hindi aakyat sa taas. Tapos, ay, abang-abang po kayo pag nabasa ko yung ano nyo, yung ganda nito, isang set. Kunin natin to. Okay. Ganun lang. Follow, like, and share lang. Ito to, thermos. Op. Ha? <laughs> Ah. O yun, may rubber na. Tingnan natin. Ayun, okay naman, gumagana naman. May rubber, ayusin natin rubber kasi bumaba lang siya. Okay. Yan. Ano? Wala babasagin, ubos na. Isang kala, no? Sobrang dumi man. Wala na po. Wala na tayong makuha. Tara. Hanap tayo ng iba. Lata to ah. Oo, oh, di ba? Doon, kabila, yun, doon, doon. Tara, go. Ayun, nakuha na tayo. Ganito lang po dito mga idol. Ang oras po ngayon ay eleven thirty na lang gabi. Talagang dagsa po yung mga gamit na iniiwanan nila. Oo. Dito oh. Oh, ayan, dami oh. Oh. Ah, hanap tayo ng pwesto natin dito.
Hanap tayo ng pwesto dito. Ayan oh. Okay. Papaalam tayo pag pwede na ba? What is? Uy, pang ano to ah? Screw ah. Oo nga, screwdriver, pang screwdriver nga yun. Ito mga to. Mga maninipis. Ah, this one. Oh, baso. <laughs> Ang galing. Baka mabasag naman yan. Tingin talaga tayo dito ng... Ay, ito, ito, ito. Ayan, oh. Ito, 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 ito. Ah, yun. Ay, wala yung ano dito. Pero madaling hanapan to. Ayan, oh. Madaling hanapan to. Marami tayong nakukuha dyan. <laughs> Marami tayong makukuha dyan. Ah. Tingnan natin baka may basag. Okay naman. Ah, okay. Kailangan lang talaga hanap. Kailangan lang talaga maghanap. Masipag ka lang talaga maghanap dito ba? Ah. Oh. Mga pinggan. Saan ka pa? Oh. Ito may damage man yun. Sayang oh. May damage oh. Maliit lang pa naman sana. Platitong maliit. Ito. Walang pag... Oh, ito, ito. Ay, basag din. Sayang. Dami. Ha? Okay. Mamili na tayo dito. Piling-pili lang. May damage. <laughs> Ay, may damage din pala to. Sayang. Iya. Ay ko. Kapatid na tuloy ako. <laughs> Mamaya ayusin natin to. Yan. Si Delikado. Yan, okay. May basag pala to. Sayang. Op, op, op. Okay, mapibalas daw.
Ito mga kababayan natin, oh. Hello! Grabe! Shout out po! Oh, ang gaganda ng ano nyo, ah.
Ako, lima.
Ang gaganda. Ay, ilan yan?
Lima, lima.
Uy, lima, oh. Nakuha.
Kanin yan.
Nakuha niyang bandihado. Lima. Grabe, swerte. Sa'yo po.
Meron pa, oh.
Oh, may basket pa. Oh, ito na, kinuha na nga nila, oh. Ayan, oh, eh, pinupunteriya ko din to, eh. Ang dami, oh. Ha? Wow, sana all. Grabe, ang dami. Tapos ito naman yung nakuha ko mga idol. Ito, oh. Ayan, oh. Ayun, kinuha nila yung mga pinggan. Ayan, oh. Kursunada ko yan. Inaabangan ko to, eh. Naunahan ako, ah. <laughs> Ayan, oh. Hindi, kasi yung iba kasi po mga idol, naniningil.
Idol, yala, si.
Naniningil, ayun, oh. Ay, bigyan mo, lagay mo dito sa akin. Bigyan mo naman ako.
Sige na, magkuha ka na.
Yan, salamat. Oh, binigyan ako ng isa ng kabayan, ng bandihado. Oh, di ba? Big. <laughs> Chill, chill, chill. Eh, this one? Oh, laki nito mga idol, ah. Oh. Oh, saan ka pa? Oh, wag lang mabasag. <laughs> Oh, laki ng bandihado niyan. Ang laki ng bandihado na yan. Ito na po ang ating nakuha. Medyo kahit papaano, may nakuha pa rin naman tayo. Meron pa tayong ano, ah, food warmer. Meron pa naman ako din mga food warmer doon. Kaya maisama natin po yan doon sa ating mapagbigyan. Tapos ito, <laughs> ayun oh. Bahala lang kayo dito mga idol oh. Ang laki niyan. Ayusin lang natin ito. Ito, thermos. Okay, yan. Medyo okay naman to. Ayusin ko lang to mga idol talaga. Gawa ng hindi maganda pagkaayos eh. Oo. Tayo pauwi na po. Tayo ano na, alas dose na. Maaga pa tayo bukas. Ah. Ito, hanapan ko na lang sa susunod. Alam ko meron akong ano dito sa tornilyo doon sa bahay. Ikakabit ko dyan. Ang ganda niya, no? Diba? Ah, wait lang. Ah, ito, ang dami oh. Swerte tayo dito. Oh. Yun. Oh, di ba? Ito, platito, bahala na kayo dito. Isang set yan. Yan, okay. Oh, lagyan natin ng pinggan pala. Ito, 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 ito. Yan. Okay, para hindi mabasag. Yun. Okay, tapos aha, tubig natin. Ito, pa, ilagay natin to sa gilid. Op. Aha. Yan, mga ganyan lang po. Tapos, <laughs> ito problema natin ngayon mga idol. Hirap, hirap din kaya mag-ayos. Tulungan niyo ako dito mga idol. <laughs> Mm. Bali, ang mapagbigyan po natin dito ay dalawang tao lang muna. Mapagbigyan natin dito. Grabe oh, jackpot tayo dito mga idol. Ayusin ko lang ito. Ito, mayroon pa tayong ano, uh, tawag doon, lagay ng ah, op. Ito, mga pinggan oh. Ah, talagang hirap din talaga mag-ayos mga idol ba. <laughs> Sana hindi mabasag to. Yan.
Two, three.
Yan, okay. Op. Ilagay natin to ang inyong baso. Yan. Ah, may basag pala to, ayun oh. Op, lagyan natin sa gilid. Ang inyong tagayan. Sa mga gusto ng tagayan. Marami. <laughs> Asa na? Pahinga ng mga platito dyan. Kaya panlagay ko dito.
Platito, bigay.
Ha?
Yung mga platito, bigay ko sa iyo.
Oo. Nako. Maano pala ito. Uh, sana wag mabasag pag kinargahan natin to. Nako, kailangan pala matanggal ko to. Oo, baka mabasag to ba? Hirap din ba? Yan.
May kulay pa oh.
Ha?
May kulay pa yung mga plato.
Kaya nga eh. Hirap maghanap mga idol. Asan yung mga platito mo? Ito, ito, ito.
Yan, yan, mga platito.
Ito, sa'yo pa to.
Oo, yan.
Ah, pa, binibigay na po ni ano no to, ni Ka-Angel. Yung mga platito na to. Oh. <laughs> Nagka, tingnan, tingnan mo si Mang Yang Biday oh. Aba, meron ka pang ano ah.
Oo, gumagana.
Pang Ramadan. Oo, may battery pa oh. Ang dami ko na nakukuha ng mga ganito. Christmas light dito.
Pero gumagana naman, oh.
Oo, gumagana. Ay, yung Mang Yang Biday oh.
Dami.
Talaga naman. Sana all ka na lang talaga. Grabe. Ay, mga platito. Kasi kailangan talaga natin to. Gawa no sa inyo. Kahit papaano, yung mga binigay ko sa inyo, ay meron kayong mga platito. Sausawan, mga patis, ketchup, di ba? Oh. Napakalaking bagay ito sa inyo, aba. Oh, kaya pasensya na kayo dyan ha. Huwag kayo magalit sa akin ha. Pero tang, mas, mag, mas maganda yun ng tanggalin ko to sa karton para uh, minus ano is minus takaw sa space po ba? Ayan oh. Oh. Oh, di ba? Oh.
Kaya, ako kukuha ko.
Ah. Ayun. <laughs> Iwa, baba. Iwa. Oh. Ito natin tatawa sila dito eh. Ano pa? Meron pa. <laughs> Ah, ayaw ni.
Sama mo na to sa bigay natin, ha?
Ha?
Ito.
Ah. Sige. Sama mo na yun sa ibigay natin.
Sama natin bigay. Ito mas manipis kasi, oh.
Oh. Ha?
Manipis.
Saan?
Bigay natin.
Hindi, pwede yan kasi yan. Oo, okay yan.
Kasi baka mabasag.
Hindi ah, ilagay mo sa ano yan, ah, gitna.
Sa gitna natin.
Dito natin, kaya ibabaw natin. Ito, tama na yan. Lagyan natin ng, wait lang. Uy, meron pa pala to. Ayan, paibabaw lang natin to.
Pwede, dami pang plastic.
Ha?
Dami pang plastic ko.
Ay, ayan, eh, para hindi siya mabasag ba. Kasi ano to, ah, uh, papatungan, ipa, ito, ipapatong ko dyan. Tapos ito, ibabaw lang natin to, mamaya. Meron pa tayo dito, ayan oh. Oh. Okay. Ay, maraming maraming salamat po mga idol. Hanggang dito lang po ating video. Kaya kung bago pa lang po kayo sa ating video, kung kayo, kayo po ay napadaan, huwag niyo pong kalimutan eh click ang subscribe button at siyempre paki-click na rin po yung notification bell. Tapos click niyo po yung all para lagi pong updated sa mga video natin in-upload. At siyempre sa pamimigay po nating balikbayan box, updated din po kayo palagi. Maraming maraming salamat. Follow, like, and share lang po. Bye bye. Peace out.